Hi mga kapinsoy, good evening. Nandyan pala kayo. <laughs> Hindi ko alam nandyan pala kayo. So, good evening mga makapinsoy. Maghapunan tayo. And for today's dinner, char lang, ako lang mag-isa. Ang hirap ng buhay ng mag-isa, guys. And then, nakaroll pala ang camera. So, for tonight's, hapunan, meron akong, ayan, 555 Carne Norte. Instant po yan, guys.
Wow.
And then, meron ding, ayan, piniritong isda po yan. Yun yung ulam ko kanina sa pharmacy, yung tanghalian ko. But, dinala ko dito kasi sayang naman kung itatapon. Masobra kasi. And then, meron din akong coffee. Ayan. Yan yung coffee ko, guys.
Wow.
So, for tonight, nagko-coffee ako dahil, type ko lang mag-coffee. <laughs> So, ayun. Nakakabaliw ang, dito, katahimikan. <laughs>
Wow.
Kumusta na kayo, guys? At sana ay okay kayo. Sana ay yung isa't isa, yung bawat channel natin ay lumalago, umaasenso. <laughs> Patuloy lang tayong magko-content kahit medyo matumal ang views. Patuloy lang. And maraming salamat sa aking mga subscriber and maraming salamat sa aking mga nagsusubaybay na mga tao sa aking vlog. So ayun, kumakain ako ngayon and for tonight's video, magkwentuhan tayo. Meron akong isi-share sa inyo tungkol sa aking trabaho, sa nangyayari sa araw na ito. Marami talagang mga kwento na makasalubong ko araw-araw, especially sa butika, no? Mga kwentong makaka-touch ng ating damdamin. <laughs> Char lang, touch. No, makakaantig pala, makakaantig ng ating mga damdamin. Klase-klaseng kwento, kahirapan, minsan masaya, pero mostly talaga sa butika ay kwentong hirap.
So, ayun guys, ipatuloy natin yung kwento. Kanina, meron akong customer na isang matanda. She is 72 years old, no? Tapos, yung customer na yun guys ay parang may osteoporosis kasi kung makikita nyo or nakakita na kayo ng matanda na nakayuko na kapag nakayuko na kapag maglalakad. So, noon, mga around 9 a.m. in the morning, so dumating siya sa butika. And then, yun na nga, payuko-yuko, payuko-yuko na naglalakad sa entrance ng butika. And then, pagdating niya doon, nag-ask siya kung ano ang gamot ng lagnat, ubo, at saka sipon. So, yun. Nag-recommend kaagad ako ng ito yung gamot, ganito, ganoon. And then, nung nag-ano na ako, kinwenta ko na yung mababayaran niya, mga around siguro mga nasa 115.75 pesos yung value or yung babayaran niya, yung gamot na kailangan niyang bilhin. And then, sad to say, parang napatulala siya. And then, sabi niya nga, Dung, yung pera ko ay ganito lang. So, yung pera niya ay 70 pesos lang. And then, yung nagkasakit pala ay ang kanyang apo. Tsaka, yung nanay ng kanyang apo, yung anak niya ay nandun sa Manila. At saka yung apo niya, dalagita daw. So, yun yung kasama niya sa bahay ay nagkasakit. So, imagine ninyo kung gaano ka love, no, ng isang lola ang isang apo. Kahit payuko-yuko na siya, kahit mahina na ang kanyang tuhod, nagiging pursigido pa rin siyang pumunta sa butika para ibili ng gamot yung may sakit na apo. Yun. To be honest, wala rin akong kahit maliit lang, meron akong 20 pesos, pero ngayon kasi is nasa ano ba, talagang wala talaga akong nadalang pera noon. So wala naman talaga akong pera. <laughs> And then sabi ko, meron ako ditong 20 pesos na pero hindi pa rin ito kasya.
So, hindi pa rin kasya yung 20 pesos ko kahit idagdag ko pa. So, yun. Ang ginawa ko ay binawasan ko na lang yung gamot. So, instead of 6, so 3 na lang. Instead of 3, dinalawa ko na lang. Basta, yung pera niya ay 70 pesos plus 20 pesos ko ay nagiging 90 pesos na. At yun lang yung kinasya sa gamot, no? Then yun, sabi niya salamat at saka kanya lang daw babayaran kapag makabalik siya. So, hindi naman ako nagsabi na kailangan niyang bayaran yun, pero sinabi pa rin niya na, Toy, babalik ako, babayaran ko yan. So yun. Guys, ang hirap talagang ng buhay ngayon. Meron pang isa kanina na may diabetes yung papa niya, tapos yung gamot na inireseta ng doktor ay Trajenta Duo at saka Janumet. And then yung mga gamot na yan, Trajenta at saka Janumet, ay medyo may kamahalan. Yung Trajenta ay 49.75 each. And then yung Janumet ay I think 30, 35. And then nagka-problema siya dahil at that time meron talaga siyang perang pambili, but sabi niya ito ay maintenance na po sir, pero hindi ko alam kung saan pa kami kukuha ng pera pang tustos sa maintenance, wherein mahal na mahal na mahal yung gamot na inireseta. So sabi niya, sir, pwede ba tong i-replace ng kahit mas mura na pang diabetic? Sabi ko, hindi pwede. Unless kung may ano ng doktor, may advice ng doktor na pwede yon. So sabi ko, ma'am, kailangan talagang yan yung bilhin mo at yan yung magiging maintenance ng papa mo sa kanyang diabetic. Yun, naisip ko lang mga kapinsoy ha, na ang hirap talagang buhay ngayon. Lalo na kapag ikay may sakit, kapag ang isang tao, yung mahal natin sa buhay ay may sakit. Mahirap, lalo't lalo na kung wala tayong perang pambili ng gamot. So, paano ba yan masusolusyonan? So, alam nyo mga kapinsoy, kung sabi naman natin dapat ang gobyerno ay aaksyon, hindi naman natin lahat maaasa sa gobyerno, di ba? So, siguro, mag-ano na lang tayo, magtipid or ano ang magagawa natin na magkapera, ganoon.
Pero minsan talaga mga kapinsoy ay kahit magtipid pa tayo, kahit kasyahin pa natin yung kung ano lang ang ating income, ay meron talagang panahon na ma-short tayo, especially kung tayo ay magkakasakit. Kaya unang-una po mga kapinsoy, ang advice ko lang po ay ingatan po natin ang ating kalusugan. Huwag po nating abusuhin ang ating mga katawan, no? So, maghinay-hinay tayo sa mga malalamig, maghinay-hinay tayo sa pag kailangan matulog tayo ng maaga para kunin natin yung 8 hours duration ng sleep, no? Para hindi babagsak yung ating immune system, no? At saka bawas-bawasan ang mga inuming mga alak, no? So kailangan talaga tayong mag-ingat sa ating pangangatawan sapagkat ang kalusugan talaga ay importante sa ating pang-araw-araw na buhay. And yun, kahit paulit-ulit, sabihin ko na magdasal tayo sa Panginoon na sana ay hindi tayo bigyan ng sakit ni Lord at saka maitawid natin ang ating mga pamilya sa gutom. Ang hirap talagang maging mahirap mga kapinsoy, no? So alam ko, especially yung mga OFW natin na subscriber, kung nanonood man kayo, alam ko na hindi biro ang mga karanasan nyo sa abroad. Alam ko na mostly sa mga OFW natin ay hindi nagpalamig-lamig, hindi nagpasarap-sarap dyan sa abroad, kung hindi nagtrabaho para sa pamilya. At minsan, kahit nandun ka na sa abroad, kulang pa rin ang kita mo na pangtustos araw-araw, especially ngayon, nagmamahal na ang bilihin. Kaya mga kapinsoy, magdasal na lang tayo na sana ay always ay tulungan tayo ng Diyos na maitawid ang ating mga pamilya sa gutom, di ba? So ako nga, nagtatrabaho ako pero marami akong bayarin, maraming utang, tapos minsan hindi ka makakatulog dahil iisipin mo kung anong ibabayad mo. Pero laban, may Panginoon at magdasal ka at maging masipag ka sa buhay at huwag kang gumawa ng mga masasamang bagay kagaya ng magnanakaw, no? So, kailangan na tayo ay may lakas ng loob na harapin ang ating tinatahak na buhay. So yun mga kapinsoy ha, advice ko lang po, napakahirap talaga ng buhay. So mega mega love shoutout pala sa aking team dyan, ang Team Sagpa, Team Rich Goal, at saka Team Unity, and welcome back Pinsoy <laughs> sa Team Journey. Mega mega love shoutout sa inyong lahat, admin and members ng aking mga teams. Hello! At saka mega mega love shoutout again and again, always and always, ang aking amo si Florami Cobrado o si Mami Mi Cobrado, hi! Tsaka si Sir Richard Cobrado, hi! Mega mega love shoutout, sir. And sa kanyang pamilya kay Auntie Florita, te, thank you so much. Alam nyo guys, yung nanay ng amo ko, papadalhan niya ng maraming rice para sa tanghalian para may sobra pa yung rice at ako ay hindi na magsasaing ngayon pagkagabi. Kinagabihan din ako magsasaing dito kasi yung sobra sa tanghalian ay yun yung kakainin ko pagkagabi. Hindi naman siya mapapanis. And thank you so much sa alaga mo, Ate Floreta. Napakabait talaga ng aking amo, guys. And I am so blessed na binigyan ako ng employer na ganyan. So thank you so much and mega mega love shoutout sa inyo, Cobrado family. So yun lang po guys ang ating ganap for today's video. <laughs> Thank you so much, and this is Pensoy. Thank you for watching my vlog and kita-kita tayo sa aking next vlog. And huwag niyong kalimutang isubscribe ang aking channel sa hindi pa nakasubscribe. Click the subscription button below and notification bell button para ma-update kayo sa lahat ng aking video.